Nagbabalik ang ulo ng mga balita. Ito na nga ang Anje. Alamin na natin kung may nai-match ka ba?
Anong sabi ng balita?
Anong sabi ng balita? Eh!
Wala!
Ay!
Aba, may isa!
1 point!
Ay, tama!
May isa, halika!
Tama naman ako.
Tumama ka doon kay ano, kay Lasinggero.
Oh, wow!
Ayan, dahil dyan simulan natin kay Kuya Jonas na lasinggero at basagulero noon, church leader na
<laughs>
Oh,
ngayon.
Oh.
Hello po.
wow!
So, kailan po nangyari ito? Siguro mga nag-estudyante pa po ba kayo?
Opo, doon po nag-start na high school life. Pero elementary pa lang medyo napapatrouble na din eh. Hanggang
Ayun.
No.
mag-college, yung college medyo mana-naman na. Na
Humupa na.
Naghuminay-hinay na.
Jonas, tanong lang, paano mo na-discover si Jesus Christ?
humupa na.
Yes.
Lumaki po talaga ako sa church.
Ah.
Pero alam niyo po yung mga bata na tipong uupo lang, aalis, uupo. Hanggang sa nag-decide na rin ako para sa sarili ko. Tapos unti-unting nagamit yung sa music po, sa music.
Life testimony.
Tapos nagsasama na po sa mga youth camp. Hanggang sa nagkaroon na ng personal relationship po. Yan po.
Kuya Kim, I'm sure maganda yung life
Oh, that's so nice.
Oo nga eh.
testimony niya pag siya yung nagkukwento talaga.
Mamaya,
Yes?
So, Kuya, nagkaroon ka ba ng parang siguro situation sa buhay mo para masabi mo, oo, para
yung nakakatakot.
Pagsubok, pagsubok.
masabi mo or para talagang biglang ma-realize mo na, okay, eto na yung tamang panahon para talagang tapatin ko si God sa kung ano mang nangyayari or sa kung ano man nararamdaman ko for Him.
Opo. Bali, ang turning point po nun, medyo naging masakit na rin ang ulo ng mga magulang ko sa akin. So parang, yung tatay ko kasi OFW, matagal siya doon.
Oh, okay.
Tapos nanay ko teacher, medyo parang nahiya na din ako kasi sakit na ako sa ulo.
Mm-mm.
Tapos so, lahat nag-align nung medyo nag-focus na tayo. Hindi naman agad-agad na bago, pero alam niyo yung unti-unti binabago tayo ng Lord.
Yes. True.
Yan po.
All glory to God.
Yes. Pero Kuya, I'm sure meron din mga kabataan dito na nakaka-encounter ng ganitong pangyayari sa buhay nila. Baka meron kang mensahe na gustong iparating para sa kanila.
Oo, advice yan.
Sa lahat po ng mga kabataan na nasa sitwasyon din na pasakit sa magulang, medyo
Naliligaw ng landas.
Mm-mm.
nag-struggle, may mga bisyo. Yung naging mindset ko noon, ano ba yung kahihinatnan ko kapag pinagpatuloy ko to? So sana yun din yung isipin natin para sa sarili natin, para sa mga taong malalapit sa atin.
Mm-mm.
Ayun po.
Yes. Continue to give God the glory.
Maraming maraming salamat, Kuya.
Thank you.
Oo,
Thank you.
Ayan.
nakaka-inspire ka.
Uy, sabi ko kanina, sabihin mo muna yung church mo.
Ah, yes.
Ay, ayun. Ayan, sige po, pabati po, <laughs> babati po ako.
Oo, sorry, sabi ko.
Binabati ko po ang lahat ng United Methodist Church sa Pilipinas. Yung mismong church ko po sa Bulacan, Bulacan, Kawan ni Cristo United Methodist Church.
Eh.
Mabuhay po tayong lahat.
Yeah, mabuhay po kayong lahat.
To God be the glory po.
Thank you and God bless you
All glory to God.
Salamat.
all. Ayan, ito naman.
Oh my gosh, baka nga si...
Dito naman tayo kay Kuya Ronald. Dahil si Kuya Ronald ay ang dating kalahok sa isang kalok-alike contest.
Talaga ba? Ay, susuka mukha mo talaga si
Sabi ko sa iyo eh.
Recording artist na!
Arnold Clavio.
Sino ang kalokalike niya?
Teo, sino kuya?
Sino?
Bali, ang ginagaya ko po si April Boy Regino po.
April Boy, no? Kita mo, sabi ko sa inyo, April Boy eh.
Eh, pre, ang galing mo.
Sabi ko sa inyo, April Boy eh.
Oo nga, ang galing mo, Kuya Kim.
Kuya, syempre simula nung sumali ka sa contest na ito, gaano katagal na to pala? Sorry.
Since nung mamatay si Idol April Boy, doon lang ako lumabas. Kasi nakausap ko yung anak niya si Charm Regino. Sabi niya sa akin, sali,
Kala ko si April Boy mismo.
Ay, oo.
binigyan nila ng tribute yung tatay niya nung magbo-birthday. Sabi nila, sali ka naman para ano, may mga yung mga kaluk-alike, yung mga uma-idol sa kanyang tatay ay mailabas na ano sa YouTube.
Ah, yun naman pala.
Oo. Pero mamang recording artist na siya ngayon.
Recording artist na siya.
Alam mo bakit hindi ko
Yes.
Saan? Oo, bakit?
nahulaan? Kasi wala kang sombrero.
O, yun na nga.
Ayun. Yun na nga, kuya.
Oo. Sana hinaram mo muna yung kay Kuya Kim.
So, balik tayo sa pagiging
Oo.
Yes,
recording
Oo, recording
recording
artist.
artist mo ngayon.
artist.
Sa ngayon po, meron po akong single, ang Pangako Ikaw Lamang na aking pong sinulat. Inareglo po ni Sir Jeffrey Sanguyo. Under po siya ng JJMP Records.
Ayun pala.
Wow.
Kaloka.
Ayan.
Pero eto pang another blessing sa'yo dahil hindi ka nahulaan. May additional cash prize ka from TikToclock! Congratulations!
Thank you po.
Congrats!
Oo, thank you
Salamat.
Thank you.
so much, Kuya Ronald. Dito naman tayo kay Paolo, the ever
Tawagin naman natin ngayon si Paolo.
Ito, gusto ko.
charming. Charming si Paolo. Ito na nga. Pero siya po yung batang iniwan sa tabing ilog na patuloy nangungulila sa ina.
Ah, talaga.
Na patuloy pa.
Oh.
Yes po.
Yeah, ayan yung sinasabi ko sa iyo eh.
Oo, matanong lang natin, ilang taon ka nung iniwan ka sa tabing il?
Baby pa lang po talaga ako nun.
Oh, as in, like 9 months?
Yes, baby po.
Bang ganun?
Nakita lang po ako ng tiyahin ko sa side po ng ilog. Sa tiyahin po ng side ng father ko po.
Yung
Ah, pero
Eh,
tiyahin mo talaga yung
kilala ka nila eh, nakahanap?
yes po, magkaibigan po kasi yung tiyahin ko tsaka yung mother ko po.
nakakita sa'yo? Oh.
Kaya po nakita na po nila ako doon na nasa ilog po talaga.
As in baby talaga.
Oh.
Yes, baby po talaga.
So,
Binalik ka ba nila?
Eh, hindi po. Inalagaan po ako ng tiyahin ko hanggang sa mag 5 years old po ako noon. Tapos dahil may mga anak po yung tiyahin ko, inadapt niya po ako ng lolo ko. Sa side po ng father ko pa rin po yun. Yung lolo ko po yung nag-alaga sa akin.
Mm.
Tapos nalaman ko po na doon po malapit nakatira yung mother ko. Kaya po hinanap ko po siya noon. Tapos nung nahanap ko po siya, tinakwil niya pa rin po ako.
ha?
Oh.
Anong reason daw niya? Bakit, sorry ha, ba't kanya iniwan?
Until now po, hindi ko pa rin po yung alam yung reason kung bakit.
Mm-mm.
Tapos doon ko po nakilala yung father ko. Tinakwil <laughs> din po ako ng father ko. Kasi sabi niya, bakit daw inaalagaan ako ng lolo ko, baka daw di niya po ako anak, ganyan, ganito. Pero inalagaan pa rin po ako ng father, ng lolo ko po.
Tapos, nung nag-aral po ako, nakikita ko po yung mother ko po na nandun na hinahatid sundo rin po yung anak niya po.
Oh.
Oh.
Simula po nun, parang naano po akong mag-aral. Kaya po, nung nag-asawa po ulit ng bago yung lolo ko, doon po, nanginginig ako. Parang tumigil din po ako sa pag-aaral nun.
Mm.
Tapos nag-asawa po yung lolo ko ng medyo bata-bata po. Di po kami naging magkasundo nun. Tapos nung ano na po nun, parang lumayas po ako sa side ng lolo ko. Kasi po, di na po talaga kami magkasundo nung bagong asawa niya.
Mm. Mm.
Then kung kani-kanino lang po ang kamag-anak nakikitira, then itong malaki na po ako, parang sabi ko, hindi pwedeng ganito lang yung buhay ko.
Mhm.
Kaya nag-aral po ako ng ALS. Ngayon po, grade 11 na po ako ngayon.
Mm.
Kahit po 27 years old na po ako, pinagpapatuloy ko pa rin po yung pag-aaral para po sa susunod na ano po.
Very good. Oo.
Paulo, napakahirap ng pinagdadaanan mo.
Very good.
Yes.
Saan ka humuhugot ng lakas at ng direksyon?
Totoo po niyan, wala po akong galit or ano sa nanay ko. Bagkus po nangungulila po ako sa pagmamahal niya.
Mm.
Gusto ko lang po malaman niya na mahal na mahal ko po siya.
Oo.
Anong pangalan ng nanay mo, Paulo?
Jocelyn po, ang alam ko po.
Kausapin mo, baka nanonood ngayon. Anong gusto mo paabot sa nanay mo ngayon?
Ma, di ako galit sa'yo. Marami akong katanungan, pero alam mo, mahal na mahal kita. Sobra ako nangungulila sa'yo ba? Yun lang po. Ma, nandito lang ako. Nag-aantay sa'yo. Kung nasan ka man, mag-iingat ka palagi. Tandaan mo na may isang anak ka na nandito lang para sa'yo.
Mhm.
Yun lang po.
Pero nakakahanga ka, Paolo, kasi kahit na ganito kadami yung pinagdaanan mo, eh, you chose to forgive.
Mhm.
Yes.
At yun, I think, yung pinaka mahirap, but at the same time, pinaka-fulfilling na pwede natin gawin, hindi para sa ibang tao, kundi para sa sarili natin. Kaya, hanga ako sa'yo, Paolo.
And hopefully, and praying kami na ano.
You're so blessed. Alam mo, nakita ko sa'yo si Moises.
Mhm.
Yung nakuha siya sa ilog, tapos ang dami rin niyang pinagdaanan sa pagsunod niya sa Panginoon. Ganun ka din. Pero nanatili kang mabuting tao. Sabi nga lagi ko, yun din kasi yung ano ko sa sarili ko eh. Naging masama man yung paligid ko, panatiliin mo lang yung puso mong mabuti kasi dun tinitingnan ng Diyos kung paano ka niya iangat.
And,
Linawin ko lang po yung sa padre. Linawin ko lang po yung sa padre ko.
sige po.
Okay na po kami ngayon.
Oh, nice.
Nang pati po yung mga kapatid ko po sa side niya po. Okay na po kami.
Sana after nito, magkaroon pa rin kayo ng restoration with your mom.
Oo nga.
And sana after nito, magkita pa rin kayo at magkaroon, mabuo yung relationship nyo at sa mga kapatid mo pa.
Sana, oo, maayos kayo ng nanay mo. Sana.
And ano, totoo, kasi kanina talaga, iba yung disposition niya eh.
Oo.
Makikita mo naman na, oo, masayahin, hindi ganon, kala mo hindi ganon kabigat, pero dahil sa naikwento mo, eh, maraming salamat.
Masaya siya. Ganun daw talaga. Dinadaan na lang lagi sa saya.
Yes.
Diba?
Maraming maraming salamat sa pagbigay ng storya mo, ha?
Para lang. Pero,
Dahil di ka naman nahulaan, may additional cash prize ka from TikToclock. Congratulations!
Thank you.
maraming maraming salamat sa pagbahagi ng inyong mga kwento kay Paulo, kay Ronald at kay Jonas.
Kaya
Ako kina... Hindi ko lang maano kasi na may mga ganun din palang mga nanay, no?
Miss Angelu.
Yes,
Opo.
May mga ganun
yes.
Miss Angelu, maraming maraming salamat.
palang.
Naka 1 point naman po
Sa mga nanay...
Hindi ko alam kung masaya ako kasi walang cash
kayo.
Hindi.
prize si ano, si Jonah.
Sa mga nanay na nangiiwan ng anak, sana wag na kayong dumami.
Oo. Yan.
Alam niyo po, dyan lang po kayo mga tiktropa. Tuloy-tuloy po ang mga pa-blessing at paandar po sa pagbabalik ng